Huwag ka cry. Please po. Happy, happy.
Tears of...
Don't tear.
Tear, wait. Hindi pala tears of joy, tears of... Mamimiss kita.
I will miss you.
Katrina Halili naiyak habang kausap ang kanyang anak na si Katie. Ngayong nagsimula na ang pasok ni Katie sa paaralan at si Katrina naman ay may busy sa kanyang trabaho, madalang na silang magkasama na mag-ina. Ganun pa man ay inalo ni Katie ang kanyang mami Katrina na huwag nang umiyak. Sobrang sweet na bata si Katie sa kanyang mga magulang na lalong minahal ng kanilang mga tagahanga.
Yan na yung reward ni Katie.
Thank you po.
Happy? Gusto?
Yes po.
Sabi mo.
Salamat po. Pero sa akin po yan na account.
O, di, ito na.
Thank you po.
Paano kiligin si Katie?
Thank you po.
Paano kiligin si Katie? Nakalimutan mo na kiligin? <laughs> Kaya mo, di ba? Eee.
E, E.
Paano?
Pindot na yun.
Paano? Paano kiligin si Katie?
Ah, kasi nabili na yung ano, Barbie.
Yes! Ito na yung Barbie. Jesus! Gusto, gusto, gusto mo talaga to?
Thank you po. Opo. Di ako ako naka...
Oh!
Yun. Pindot.
Oops!
Okay. Thank you po.
Wow! Thank you. Sima, meron na po. Oh.
Show.
So, show mo.
Meron na po. Thank you po.
Sima, thank you po sa mga nag, oh, nag ano ba to? Ano ba ginawa? Nag-comment kanina na ano, bigyan na ako ng reward.
Okay. Thank you po sa may nag-comment po. Nagbigay po ng reward po.
Ito na po.
Ito na po.
Salamat po.
Salamat po.
<laughs>
Tingnan ko na po. Hindi na po ako bibili. Di, di, nakapikit pa din ako eh.
Promise ha? Paano nakapikit? Ano ulit? Thank you ulit. Patingin.
Thank you po.
Kilig?
Opo.
E. Katie.
E.
<laughs> I love you.
Tita Bri, nakita mo na ako?
I love you.
Nagka-cry ako, anak.
Huwag ka cry. Please po. Happy, happy.
Tears of...
Don't tear.
Tear, wait. Hindi pala tears of joy, tears of... Mamimiss kita.
I will miss you. Don't cry.
Kasi mag-school ka na.
Sorry, Mama. Don't cry. Please.
Buti hindi ka nagka-cry.
Huwag ka cry, please. Para di din ako iiyak.
Okay, di na ako cry.
Pag nag-cry ka, iiyak din ako.
Can you call me every day?
Yes po.
Baka makalimutan mo na ako tawagan.
Wag, please.
Are you gonna call me every day?
Yes po.
Mamimiss kita, anak.
I'll miss you.
Love you.
Love you. Mag-charge ako sa labas.
Huwag kang cry!
Wala na akong katabi dito, anak.
I'm gonna cry too.
Ba't ka ka-cry?
Nag-cry ka kasi.
Kasi naisip ko wala na akong katabi.
Don't cry na, please.
Do you love me?
Yes po.
Kiss me sa forehead.